Tapos kabsat oh, naglalaro na sila ng billiard. Good morning kabsat. Tignan natin tong malaking villa nila. At habang walang nakatira, ay walang naka-rent.
Tapos ito yung pinakasala niya.
Ito pagpasok mo, ayan, may mini bar dyan.
Ang laki! Ang laki! Actually, ang ganda ng pagkakaplano.
Dito pala ang laki.
Yung room talaga, maganda.
Tapos, ito yung kwarto.
Malaki, malaki siyang ano.
Wow, ang ganda.
Oo, malaki yung pagkakaano niya. Maganda yung gusto ko yung ano, yung toilet, yung idea ng toilet.
Saka gusto ko yung fan, yung aircon, hindi nakatutok sa'yo. Yung sa atin nakatutok, giniginawa ko eh.
Oo, hindi kaya hindi masyadong malamig.
<laughs> Malamig po ba, sir?
<laughs> Oo. Kasi ito yung CR kabsat, oh, ganda.
Maluwag naman po yung CR po.
Laki din ah.
Opo.
Ituro ko kayo kabsat ngayong umaga dito. Ayan. Ang luwang nitong na to, resort na to. Kasi ito, mga bahay kubo. Tatlong bahay kubo. Tapos doon may laruan ng dart, billiard, saka pwede kang magkaraoke daw pag inupahan mo to ng buo. Pero kung kwarto lang saka swimming, hindi mo daw magagamit yan. Ah, bali apat pala yung kubo kabsat, ayan. Tapos dito may mini bar din yan. Oh. Tapos ito yung kanilang swimming pool. 4 feet lang yata ang taas nito. Tapos dun sa bata, 1 feet lang. O wala pa. Tapos ito yung tinuluyan namin tong isa. Dito isa ay may naka-stay din. At umuulan kabsat. Ang lawak. Tapos ayun yung likod. Malawak pa din yung likod kabsat ayun. Tingnan natin dito sa likod kabsat.
Ganda.
Ito may bago na naman silang ginagawa dito. Oh. Kwarto na naman to. Tapos may mga solar. Ganda kabsat. Laki ng lote niya. Ayan oh. Tapos may CR pa doon. Ganda nung bulaklak kabsat oh. At ito yung room namin kabsat. Dalawang queen size na bed. Ganda.
Tapos, ayan. May maliit na ref. Aparador. Tapos ito yung CR. Yan, ganda din. Kabsat, nandito kami sa Balanga, sa sentro. At ito yung simbahan dito. Ito yung lumang post office nila. Ayan, dyan. Tapos ito yung hotel dito, The Plaza Hotel. Tapos ito naman yung Robinson dati. Bali, pumunta kami dito dahil inasikaso ni Mrs. yung kanya, yung bangko niya. Punta naman kami dito, naghanap siya ng Red Ribbon. Ito kabsat, bumili kami nitong triple chocolate roll. 360. Pabalik na kami ng Dinalupihan, Bataan, kabsat. Balik na kami dun sa resort na pinag-stayan namin. Malapit na kami sa Dinalupihan, kabsat, at dito umiinit kanina, ang lakas ng ulan dun sa bandang Balanga.
Dito na ulit kami sa resort na tinuluyan namin, kabsat.
Ayan si Hanalea, kabsat. Kung ano tawag dyan?
Trampoline.
Trampoline. Umuulan, umaaraw, kabsat, oh. Yan, kabsat, dumating na sila Cedric, Georgie at Tenten. Yan, kabsat, medyo hapon na. Mag-aalas 6 na ng hapon. At maliligo na sila Hanalea dahil nandito na yung mga pinsan niya. Malinaw na siya, kabsat. Kanina medyo pantay, malabo. At kabsat, maliligo na kami dahil dumating na nga yung mga pinsan nila Hanalea. At sa mga gustong mag-inquire dito at itry itong resort na to. Bali, ito yung kanya, pangalan nitong resort na to, itong nasa screen. Hanapin nyo lang sila sa Facebook. Tapos kabsat, oh, naglalaro na sila ng billiard.
Bye.
Ano, marunong ba kayo maglaro?
No.
Ah! Na, ano yun?
Yan, mga tira sa loob eh.
Kalayo. Oh, ganun yung tira.
Ayan kabsat, gabi na. Ganda na nung swimming pool. Ayan kabsat, umuwi na sila yung pamilya ni Mrs. At wala na, pinatay na din yung mga fountain at ilaw nitong swimming pool. Dahil alas 9:30 na.